Good day sa inyo. Topic natin ngayon ay tungkol sa kalyo sa paa or paano mapaganda ang inyong paa. Ang kalyo kasi ay ang pagkapal ng balat doon sa ilalim ng ating paa sa talampakan dahil nga sa palagi ang pagkiskis. Meron tayong home remedy para gumanda ang ating paa. Una, kumuha ng palanggana, lagyan ng maligamgam na tubig. Pagkatapos, kukuha tayo ng isang dakot ng Epsom salt. Ito yung mga asin na nabibili natin. Pero mas maganda isabi natin Epsom salt. Meron yan sa mga groceries. Ano po? Ilagay dito sa inyong maligamgam na tubig. Haluin hanggang sa matunaw. Tapos, dito natin ibababad ang ating paa sa loob ng 10 minuto. Yan. Ganyan po, ibabad ang ating paa. Yan, 10 minutes. Ngayon, pag 10 minutes na po, kumuha nitong batong panghilod. Yan, batong panghilod. Tapos, ira-rub natin. Gaya niya, no, may kalyo. Ira-rub ninyo ng pabilog yung lugar na may mga kalyo. Yan. I-rub, i-rub, pabilog nitong batong panghilod. Tapos po, ibabad muli ang inyong paa para mabanlawan. Pagkatapos tuyuin ng isang tuwalya. Pag tuyo na ang inyong paa, kukuha naman kayo ng maraming lotion o ng oil para lagyan yung inyong paa. Yan. So, ilagay nyo dun sa lugar na merong mga kalyo. Yan, i-rub ninyo. Pag wala kayo talagang mabili nitong Epsom salt o itong mineral na asin, pwede rin pong gumamit. Pwede rin pong gumamit kayo ng baking soda. 3 kutsara ng baking soda. Pwede nyo itong ulit-ulitin sa loob ng isang linggo hanggang sa lumambot na yung inyong kalyo. So, kailangan maging maganda naman ang ating paa, iwasan ang pagkakaroon ng kalyo, or meron din tayong magagawa kung nagkakalyo na. So, maraming salamat po at ingatan ang inyong paa.